Aliw Broadcasting Corporation nakiisa sa ika-25 anibersaryo ng International Cable Congress and Exhibit. Narito ang isang special report.
Nakiisa ang Aliw Broadcasting Corporation sa pagdiriwang ng ika-25 anibersaryo ng International Cable Congress and Exhibit na inorganisa ng Federation of International Cable TV and Telecommunications Association of the Philippines o FICTAP. Ang isinagawang selebrasyon ay ang pinakamalaking event na inorganisa ng FICTAP bilang paggunita sa mga tagumpay na kanilang nakamit sa loob ng 25 taon. Sa temang Collaboration, Cooperation, Cable TV and Dense Connectivity, layunin ng nasabing exhibit na pagsamasamahin ang latest technology mula sa international at local providers, policymakers at grupo ng cable operators. Ikinatutuwa ng National Chairperson ng FICTAP na si Estrelita Neng Tamano ang paglago ng teknolohiya dahil anya malaki ang naitutulong nito sa micro at small business enterprises.
Nung coax cable pa kami, yung internet mo hanggang 20 MB lang, mabagal. Eh ngayon, yung new technology na, meron kang mga GCash, meron kang mga gaming-gaming, hindi kakayanin. Kailangan naka-fiber to home ka para mabilis. Kaya ngayon, naka-fiber to home kami, kaya ng 100 MB, kaya 200 MB, meron isang 1 gig, kaya na. Eh hindi katulad noon, <laughs> 20 MB lang kung coax cable. So, halos lahat ng small, yung micro, masasabi ko big na.
Binisita ng iba't ibang delegates at exhibitors ang booth number 19 kung saan ibinida ng Aliw Broadcasting Corporation ang flagship AM station nito na DWIZ 882, FM station na Home Radio at ang kanilang TV network na Aliw Channel 23. Nagkaroon din ng palaro sa booth kung saan ang mga sasali ay maaaring manalo ng Aliw merch o kapag sinwerte, maaaring manalo ng major prize. Nagpaabot din ng pagbati at lubos na nagpapasalamat ang Vice President for Business Development ng Aliw Broadcasting Corporation na si Dennis Antenor Jr. sa muling pagbibigay ng FICTAP ng oportunidad sa Aliw Broadcasting na makilala at sa pagkakataon na makipagkonekta.
Happy, happy anniversary. 25 years is 25 years. FICTAP, maraming maraming salamat in behalf of the whole company, Aliw Broadcasting Corporation, DWIZ, Home Radio, DWIZ News FM, regional stations, lahat po ng bumubuo ng Aliw Broadcasting Corporation, maraming maraming salamat po for giving us the opportunity to be exposed at makilala, makipag-connect, to have a relationship with all the cable operators nationwide. Thank you, thank you very much. Dahil every year po na nangyayari ang FICTAP Cable Convention at lagi po kaming part ng FICTAP Convention dito sa Manila Hotel. Kay Ma'am Neng Tamano, maraming maraming salamat. Kay Ma'am Cecil D, thank you very much. This is a golden opportunity. Maraming maraming salamat po sa oportunidad na laging binibigay nyo every year sa Aliw Broadcasting Corporation.
Dagdag pa niya, patuloy na makakaasa ang bawat isa na hindi titigil ang Aliw Broadcasting Corporation sa paghahatid ng mga balita, impormasyon at contents na mapakikinabangan ng lahat ng viewers, listeners at followers ng iba't ibang cable operators na miyembro ng FICTAP.
Sa pagtatapos, kinilala ang Aliw Broadcasting Corporation bilang isa sa mga invaluable partner at exhibitor sa naganap na two-day event.
Of recognition is awarded to Aliw Broadcasting Corporation.
At yan ang aking special report mula dito sa Fiesta Pavilion ng Manila Hotel. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.